Sinabawan, kumukulo na. Yon, good morning guys. Welcome back na naman sa ating channel. Andito pa rin tayo sa Mindoro guys. Ayan. At ngayong araw guys ay dadayo tayo, mag-spear fishing tayo. Kasama natin mga tropa. Ayan guys, oh. Ayan, nakaprepare ng mga gamit natin. Yan yung ating mga pana. Guys, sana marami tayong mahuli. Update ko kayo guys mamaya pagka nasa laot na tayo. Yun guys, pasibat na tayo guys, dadayo tayo. Yun, good morning guys! Welcome back na naman sa channel natin. At ngayon guys, dadayo tayo, mag-spear fishing tayo guys. Yan, kasama natin ang mga tropa. Si Jay, si Idol Japers, si Pinsan Raven at si Kent. Ayan. Ayan guys yung ating mga gamit. Eh, kumpleto na tayo dyan. May mga pins, mga pana natin. Ayan, oh. Dito pa rin tayo guys sa Mindoro. Yun! Guys, tara na! Larga na tayo. Yun! Punta na tayo guys, dadayo na tayo guys. And shoutout nyo sa inyong lahat guys. Woo! Guys, sana marami tayong mahuli! Yan, shoutout nga pala kay Tito JR. Ayan, Tito JR, gamit namin yung bangka mo.
Oh, dito na kami.
Ang bilis, ang ganda tumakbo.
Ay, dito kami sa Pantuin.
Shoutout! Guys, nandito na tayo sa spot. Mag-start na tayo mag-spear fishing. Ayan. Pinsan Raven, tumalo na guys, oh. Yan. Tali mo pinsan yung ano, bangka. Prepare tayo guys ng ating mga gamit. Ayan guys. Prepare tayo guys.
Dito tayo sa matibay-tibay na.
Guys, sana marami tayong mahuli ngayon. Para makapag-food trip na naman tayo.
2,000 years later.
First fish of the day mga idol. Ayun guys, after nga ng 30 minutes ng pagdadive natin, ay sa wakas ay may nahuli ng leopard coral grouper si Idol J. Estimated namin siguro nasa mga 2 kilo hanggang 2.5 kilos yung nahuli niyang grouper. Talagang dinayo pa natin itong spot na to mga idol kasi sabi nga nila napakarami daw ng isda dito sa spot na to. Kaso nga lang natsyempohan natin na malalaki yung alon tsaka malakas yung hangin nung time na dumating tayo dito tsaka meron ding ulan. Pero at least kahit papano, hindi naman tayo nasiro sa spot na to. Tuwang-tuwa nga si Pinsan Kent kasi minsan lang tayo makahuli ng ganitong klase ng grouper or lapu-lapo. Sa part nga pala na yan mga idol ay kailangan kong sisirin yung aking shop kasi nakapana ako ng checkered snapper kaso nga lang sumabit yung tunod ko kaya kailangan ko siyang sisirin. Medyo malalim din nga pala guys yung sisisirin natin na yan. Siguro nasa 8 hanggang 9 na dipa. Kaya naman dahan-dahan lang tayong sumisisid kasi medyo may agos din. Kailangan nating mag-ingat guys. Paglapit ko nga kay Jay ay isang napakalaking payangitan yung kanyang napana mga idol. Siguro nasa 3 kilo hanggang 4 na kilo yung payangitan na yan. Napakasarap pang ginataan yan mga idol, lalong-lalo na yung maraming sili tsaka mayroong luyang dilaw.
Laki.
Pagkatapos nga pala niyan guys ay nag-decide na tayong umuwi kasi talagang nakakahilo dito sa spot na to. Kasi medyo malalaki talaga yung alon.
Yun guys, nakabalik na tayo. Ito lang yung huli natin ngayong araw kasi malakas dun sa spot na napunta natin. Malalaking alon tsaka ano guys, sobrang nakakahilo. Ayan, oh. Ayan lang guys huli natin.
Isang malaking lapu-lapu na kulay pula, tsaka may iga tayo guys, tsaka itong checkered snapper. Ayan guys oh. Laki ng napana ni Tol J guys oh.
May pangregalo kayo?
Oh, meron.
Andyan pala yung ano natin.
Kain muna tayo guys, magkikilaw tayo.
Diyan na lang tayo, pre.
Kikilawin natin yung kulay pula na yan oh. Ayan guys, nilabas na ni Pinsan Kit. Magsasaing muna tayo. Ayan. Tapos magkikilaw tayo. Ito guys yung mga gamit nating pana oh. Tsaka diving pins.
Guys, shoutout nga pala kay Boss Mabs at kay Don Bart at syempre kay Kuya JF Hammer na palaging nanonood ng ating mga videos.
Naliskisan na ni Tol J. Guys, magkikilaw tayo.
Yung aming ano, boatman, oh.
Woo!
Shout out kay Vincent Kit. Nabusan pa kami ng krudo niyan.
Gigi,
Puting-puti yung laman, no? Ang ganang kinilaw niya.
may lagayan tayo dyan.
Meron pre, ayun yung kulay puti na yun.
Kilaw pala yan.
Sarap kinilaw yan pre. Lalo na fresh na fresh oh. Guys, si Pinsan Ken kumuha na ng ano, panggatong. Talaga.
Para may nagatugtugan.
Laki nung igat to.
Ano?
Guys, yung huli natin igat, ang laki oh.
Yung ano?
Pag may di. Ano man lang kayo sa doon.
Ha?
Ano man lang din.
Malakas lang.
Anong pagkalula pati.
Malakas lang.
Alin?
Malula.
Malula.
Ha?
Malula.
Guys, yung kikilawin natin oh.
Pagkatama doon yung kwan, barahan.
Yung
Ay, yung ano, yung
Ere nga.
kulay pulang grouper oh.
talagang bukid.
Dalawa sana yun ay.
Oh? Wow, si Pinsan Jerry Rick oh guys oh. <laughs>
Kala mo buo pa ha.
Dito na kayo natin sa gabi.
Ha?
Pre, ay hawing ko ha.
Pangalaw. Pangana.
Yun guys, papapoy na si Pinsan Kent.
Daming kwan, yung nagagapang.
Magluluto na tayo. Ayun oh.
Ang dami ano dun, ano, yung ano ito, yung mulong. Yung dami.
Lutang! Tapos simbol sa akin.
Nandini kami kahapon sa...
Kaya mo na.
Yung kikilawin. Pinsan, peram daw kutsilyo.
Nandini kami kahapon sa tapat ng buhangin, tapos lampas ko ng kuya.
Guys, sabawan natin guys yung ulo.
Lagyan din natin ng luya.
Oo, mas maganda yung may luya.
Ano, dagdag ako ng luya, meron akong dala.
Sibuyas may dala ka?
Wala.
Yun lang.
Gamitin na natin sa ano.
Ilaw, nilagay natin sa ano.
Ito guys yung kikilawin natin.
Baga naman yung talagluto si Peter, oh.
Lamig kaayo.
Si ano, si
Sasabaw tayo guys. Sabaw natin ulo.
Yung ano, yung
Ano ang tawag doon? Ano ang tawag nila?
Pitcher man na. Tungol.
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 Lamig kayo.
Tol, hindi rin mawala sa menu mo pag yung ano, no?
Pangkinilaw natin, pangkinilaw.
Pag nagalangoy ka na yung ganito, kilaw, no?
Oh, tingnan mo yung taba na. Oo, hindi talaga.
Eh, sabaw natin ulo.
Oo, grabe oh. <laughs> Langis gid sa kamay ko ay.
Nagamantika no?
Tama.
Ito guys yung niluluto natin, sinabawan.
Maganda sana yung tulong, bakit yung lamig ng ilalim dito?
Pampakulay ng sabaw.
Yan guys.
Oh.
Ating pang sinabawan.
Pag ito kalaki ang pumayag sa padaraw ay.
Sa amin, sutukil talaga eh.
Dahil din doon, puta na, binuwan
Kahit tatlo lang kami nagkakain.
Sutukil talaga no?
Oo.
Binugan.
Sugba, kilaw, sabaw no?
Oo.
Ang ganan.
Kasi ma-dive ka, tapos pag-ahon mo, may ano ka, may sinabawan ka pa eh.
Eh, Puro kwento pa.
Pwede mo initin yon.
Kaya kung sa klase ko.
Pag sa akin eh. Sana yung ano, kinilaw pala.
Andun pre.
Pwede na yan.
Tol,
Nakababad na yun sa suka eh.
Oh.
Tan, talaga yung kilaw.
Kaya, anong halang yan?
Pati yung suka, sana yung suka.
Oh, patitiin muna, tanggalin muna yung
Ere suka pre.
Lami.
Wow. Guys, yung ating dalang suka oh.
Grabe ay, alsa oh.
Grabe oh. Anong gana, puting-puting laman.
Mantika.
Iyon. Okay.
Kakain na tayo guys.
Buhay isda.
Anong gana?
Yun, kinilaw.
Talaga.
Kinilaw na banaan, tapos lagyan ng suka oh. Suka na mahalang.
Anong gana niya? Wow, ang daming sili oh.
Iyon ah.
Ito guys yung kinilaw natin oh, yung kulay pulang grouper. Ayun. Parang kulang. Yun. Tapos guys, ito yung sinabawan natin oh. Anong kapal ng balat pre?
Ha?
Anong kapal ng balat?
Makapal talaga yan.
Wow. Gano'n yan?
Okay na.
Yun guys, food trip na naman tayo. Kinilaw na grouper tsaka sinabawan.
Yun lang, tubig, wala.
May isa pa doon nakapad.
Meron pa tayo dyan pre, marami pa tayo tubig. Yan. Shoutout nga pala ulit kay Sir Jolo at tsaka kay Ma'am Nikki. Kay syempre kay Tito JR. Ayan, Tito JR, yung bangka mo ginamit namin, oh. Quality, ang bilis tumakbo. Yung kinilaw natin guys, oh. Wow. Guys, lamig kayo.
Ito'y lamang kwan. Malaki na rin.
Ay, yung ano ko pinagtaan dito ay kasi kinaanan ko yung daming lutang nung umaga.
Totoy.
Guys, ayan yung kinilaw natin, oh.
Yan, nandiyan lang. Lalaot na ba? Kwan yun, nila yung dalawa.
Guys, yung ating sinabawan, kumukulo na.
Guys, 10 minutes para lutong-luto.
Sa plaka ng Simburyo, 8 kilo.
Ha?
Sa plaka ng Simburyo.
Guys, lagyan natin ng dahon ng mustasa.
Bakong dahon.
Baka gusto mo lagyan ng dahon ng talisay.
<laughs>
Anong gana niya?
<laughs> Dahon ng talisay ay.
Guys, yung ating sinabawan, oh.
Balik saging narunok na. Wala na to.
Ang gana nun.
Ay, napakatpagtingin ko ay nasa baba kayo dati.
Ano?
Sinugba rin natin guys yung ating checkered snapper.
Baba lang kami. Nagano naman yung ulo ko pag na-outlaw, nagahinok-hinok ka.
Ayan.
Ah, sigaw.
Putang ina.
Tingin din yung mga...
Yun. Guys, chibuga na. Kaya na tayo guys.
Kamay na lang ang dini. Yun, yung kinilaw. Dito.
Bigyan kinila din eh.
Nasandok na ni Pinsan Kit yung sinabawan, no?
Hindi mainom talaga at malangoy pa ako.
Okay lang.
Ano?
Wala yung mamaya.
No.
Masabi ko start na mauwi pa rin.
Anong gana?
Mawit ko pala talaga.
Guys, sabaw yan.
To, anong gana sabaw niyan to?
Oo. Nagumantika na yung sabaw, oh.
Oh.
Uy, yung tungol, oh. Lami kayo.
Lagyan natin kanin dito guys. Ito, pwede lagyan ng sabaw.
Oy, live.
Yun, oh.
Wow! Anong gana nun?
Gutom na ako.
Pero lang to, oh. Guys, meron pa tayong ano, bigat.
Ang paki.
Wow!
Malagay ako din ay. Yan, dyan ka sa may ano.
Natin ang
Yung sinasabing kain muna. Ah, ano muna, picture muna bago kain, no?
Oo. Picture muna bago kain.
Purito ka rin sa...
Guys, kain na tayo.
Bihod ang ating
Dito ako galit, oh.
Lami, kaado.
Kain tayo guys.
Tungulo. Sabi nga ni Chairman ay. Paborito ah.
First bite. Thank you, Lord.
Ayaw nyo, bahala kayo. Isang piraso solve eh, oh. Sobra-sobra pa nga eh. Uwi mamaya sa akin yung pula na yan.
Kinilaw. Guys, kinilaw, oh.
Sige. Tokilaw. Dahil magol kay ano, kamisis mo.
Mamana pa naman tayo eh.
Mahuli pa naman tayo eh.
Shakers, knockers.
Tito. Guys, oh.
Banat.
Talaga nalaban.
Oh. Bones Dolor. Ito ang gusto ko.
Lambot ng ano no. Ito, taba kasi.
Kain tayo guys.
Tagalin mo sa taas.
Ah, masarap ng sabaw.